Road temporary close. Dini sa may Bilibinwang. Kuya, hindi makakadiretso? Ah, pwede ha? Pwede pala. Road temporary close. Pwede ang motor. Pero walang dumadaan. So mga kabrando, nandito tayo sa may Bilibinwang at are, are yung dati nating pinicture sa vlog, yung naglandslide dyan mula yan sa mga bundok na yan. At ito na ngayon, madamo na. At yan, tinatambak nila yung galing din. Are yung naputol na kalsada. Ay, pucha, wala nang daan. Tingnan lang natin. Silipin lang natin, are. Are yung putol. Ayan, ayun nga ang kalsada. Saan kaya tayo iikot? Hanap tayo ng daan papunta doon. Di na ha. Salamat ha. Yo, susundan natin yung nakamotor. Ginagawa pala ang yung kalsada din eh. Grabe, ang tindi talaga dito pagka nalakas ang ulan mga kabrando. Tapos pag may bagyo pa. Ah, yan o. Ito pa yung dala nung bagyong Kristine. Tapos nung nakaraang dire-diretsong ulanan, nung ilang araw na ulanan, ay yan, naputol nga yung daan doon, yung ginagawa nila. At ito, reroute na naman tayo din eh. Yan. Reroute tayo. Yan, susundan lang natin ang nakamotor. Ang layo pa. Ang layo ng iikutan pala din eh. So motor at saka four wheels. Tingin ko naman four wheels kaya ho din eh dahil yan.
Ano yun? Maluwag-luwag ang kalsada din eh. Grabe oh, yan pa. Dini dumaan. Mula doon. Dire-diretso doon, putol. Are mga kabrando ay din eh, sa may Bilibinwang, sa may Agoncillo. Ang putol na kalsada. Saan kaya ang daan? Meron kaya doon lusutan? Wala tayong mapagtanungan din eh. Ate, saan? Papar... Ah, din eh. Buti na lang may kasunod tayo. Salamat po. Kala ko doon pa didiretso. Mas malayo nga pala doon. Are. Grabe nga nangyari din eh, mga kabrando. Mula sa Laurel hanggang din eh sa may Agoncillo. Talagang pagka inulan ng malakas, grabe talaga ang pinsala ho din eh. Paano kaya makokontrol pare pagka may malakas na ulan? Tingin ko parang mahihirapan talaga. Dahil syempre kalikasan yan. Mahirap kalaban ang kalikasan talaga sa lahat. Ang gagawin na lang natin ay maging handa pagdating ng mga ganyang kalamidad. Maghanda na kaagad habang maaga pa. Ang layo. <laughs> Yung isang straight na sana diretso ka na, kukonsumo pa, pa, kukonsumo pa ng ilang minuto bago ka makaliban sa kabila. Tapos yan, ganyan pandaan, paalon-alon. Dahil nga lupa, pinaghalong lupa at buhangin. Are ang update ngayon din ho sa may Agoncillo, sa may Bilibinwang. Oh, Kaya naman niya ang four wheels, kahit nga ho yan mga truck nakakadaan sa mga magtatanong ho. Pero parang gusto ko na lang i-advise sa inyo, doon dumaan sa may tikob ng Laurel, padiretso hanggang doon sa may Lemery, Taal or Batangas or Batangas City. Yan, nandito na tayo. Ayun mga kabrando, ang advice ko sa inyo. Ayan oh. Ayan yung kabila. Ilang minuto rin. <laughs> Nakailang minuto rin tayo bago tayo nakalibandini sa kabila. Ayun ho, kung kayo ay nagbabalak pumunta ng Lemery, Laurel, ah, Lemery, Taal, or any places papuntang Batangas, ay magtikob na kayo sa Laurel mga kabrando. Doon na kayo dumaan. Maganda, bukod sa maganda ang daan, wala akong ganitong klaseng daan na madadaanan na putol na kalsada, magre-reroute ka pa. Kaya ayun, yun lang advice natin sa inyo. Kaya yun, yun lang advice ko sa inyo mga kabrando. Grabe oh. Tapos may ginagawa pang kalsada din eh. Putik. Ouch. Konting ulan, putik. Dahil nga may bahid na siya eh. May bahid na nung Bagyong Kristine. Yan oh. Nang, grabe. Magtatanawa na lang tayo mamaya or doon tayo sa kabila dadaan sa may tikob pabalik.